Magandang araw mga kasolar. So muli, nagbabalik ang inyong solar, si Sola Renz. So, nandito tayo ngayon sa Davao City. At uh, inalam natin ano kung saan yung uh, lugar na bilihan ng mga solar uh, materials. So hinanap natin. So, ito yung uh, pupuntahan natin ano, at uh, papasok tayo diyan. Ito na yung mismong uh, bilihan ng mga solar materials. At uh, ang pangalan ng uh, bilihan ng solar materials ay uh, Trina Solar. Okay. So kulay green na gate. At uh, itong street na ito ay Old Airport Road. So doon naman sa likod na ito ay uh, yung papunta ng Samal kasi uh, yung street na yon ay Daang Maharlika, no? Samantalang uh, dahil nga galing tayo sa Lanang area, madali lang uh, hanapin kasi pagka sinearch natin yung uh, Trina Solar Davao or Only Solar Davao ay makikita na natin doon sa pin, no, doon sa location. So ayun na nga mga kasolar, no, nakapasok na tayo dito at uh, pupuntahan na natin yung mga materyales na yan at nang uh, malaman ninyo kung ano yung mga available na uh, materials, ano, mga solar materials. Okay. So unang-una, uh, dito mayroong mga solar panels, so mga tree na ito at
five seventy po.
five seventy, five seventy watts.
Opo. Opo, five seventy watts.
Okay. Magkano isang ano niyan, isang piraso?
Ang isang piraso po nito is mabibili sa four thousand four hundred po.
four thousand four hundred.
Opo.
Okay. So, ano mga available na sizes nyo rito bukod sa five seventy?
May ano rin po, may five hundred watts, may, opo, may five hundred fifty-five watts.
five hundred watts. Okay. five five five.
Opo.
Pero itong mga uh, solar panels na ito ay mga N-type ito o may P-type pa kayo?
May, may N-type po yung five hundred watts.
Okay. N-type ang five hundred watts. Yung uh, five five five, ano yon?
P-type lang po.
P-type. Okay. So, five five five, uh, five hundred, five seventy. Ko ito, ano itong mga to? Mga P-type ito, five five five.
P-type po, opo.
Ito, ito yung mga five five five.
Mm-mm.
Tapos, uh, ano naman itong mga to?
Mga battery po.
Battery. Anong mga LiFePO four battery?
Mm-mm. Sol, opo, Solar Homes.
Ah, Solar Homes battery na ilang uh, ampere hours?
three hundred A H po ito.
three hundred A H.
Ampere hour.
So, fifty-one point two ang nominal voltage.
Mm-mm. Opo.
So, magkano ang presyo ngayon dito sa Davao ano, ng uh, three hundred ampere hours na battery?
one hundred ten po.
one hundred ten thousand.
Opo, opo, one hundred ten thousand.
Okay. Bilis mabili, mabili ba ito? Itong uh,
Mabili din po. Goods po kasi.
Okay. So, maliban dyan, meron pa ba kayong mas mababang amperahe?
Dito po. May, ano, two thirty at saka one twenty.
Magkano yung presyo nung uh, two thirty?
two thirty is eighty-five.
eighty-five thousand. Yung uh, one twenty?
Yung one twenty is four five.
forty-five thousand.
Opo.
Okay. Two. Magkano naman ito? Parehas lang na one hundred ten? Okay, sige, sige. So, bukod doon sa mga L I P O four na battery, may mga gel type din kayo dito na magkakaiba ng uh, capacity.
Opo. Ampere. Mm-mm.
Kasi may two hundred, ayan. And lahat twelve volts nga pala, no? Walang twenty-four. Anyway, siniseries naman yan, ano, para makagawa ng forty-eight volts or twenty-four volts.
Wala po.
Uh, magkano ang uh, isang piraso niyan?
Ang isang piraso po is twelve thousand five hundred. Ang two hundred A H.
twelve five. two hundred A H.
Opo.
Pero may iba pang uh, mas mababang capacity.
May ano po, may one hundred A H.
one hundred A H.
Mm-mm.
Okay. So, sa one hundred A H na yon, uh, magkano yung presyo niya?
six thousand five hundred po.
six thousand five hundred.
Mm-mm.
Okay, ah. So, twelve, uh, twelve five sa two hundred.
twelve po. Opo.
Tapos, uh, uh, dapat pala mag two hundred A H ka na. Medyo lamang, ano? So, dito meron kayong mga railings. May mga rails kayo. Magkano ang isang piraso ng rails dito?
six hundred po.
six hundred pesos ang isa.
Opo, yung isa.
Uh, may mga ibang accessories pa nakasama, yung L-foot, yung mga ano.
Opo, meron. Nandito po.
Ay, yung mga na, nasa taas. Okay. So, meron din silang mga kasama dun sa accessories. At uh, itong L-foot, magkano yung uh, presyo niyan?
Yung isang piraso po is eighty pesos lang po.
eighty pesos ito.
Mm-mm.
Tapos uh, itong mid-clamp, magkano yan?
Same lang po sila, fifty yung isa.
fifty. Oh, mura lang ah. fifty pesos. So, yan yung mga kailangan natin para mailagay natin na maayos yung uh, railings dun sa baba. Itong uh, P B cable nyo, anong size ang available dito?
May ano po kaming available, four millimeter at saka six millimeter.
four millimeter and six millimeter. Magkano ang uh, six millimeter?
Yung ano po, yung six millimeter is one twenty po yung meter niya.
Okay. Per, per meter yon.
So, opo, per meter.
So, kung uh, magwa one hundred meters, nasa twelve thousand.
Oo, twelve thousand po.
Um, pagka sa four millimeter,
Ano niya, ano po?
bali ten thousand ang isang rolyo.
Mm-mm.
Ah, okay, okay. So, dito mga kasolar, ano, may mga hybrid inverters dito at uh, magkakaibang uh, sizes. Uh, ito yung uh, <clears throat> ating uh, basis para malaman natin kung anong size yan. Ibig sabihin itong six K, six kilowatts yan. At uh, ito na yung mga bagong uh, model. Ayan, six kilowatts. Magkano six kilowatts?
forty-eight po.
forty-eight thousand.
forty-eight thousand. Mm.
Okay, so may nakita pa tayo dito, uh, eight kilowatts. Available ang eight kilowatts dito. Nasa magkano ang presyo nito?
seventy-eight po. seventy-eight thousand.
seventy-eight thousand. So madali lang palang tandaan, forty-eight, seventy-eight. Bukod dyan, may mga iba pang uh, mas malalaki.
So ito, uh, twelve kilowatts kasi single phase lang muna ang itong uh, tinitingnan natin, ano. So kaya natin nalaman na single phase, ayan, naka L P one. So ito twelve uh, kilowatts, magkano ang uh, presyo niyan?
one twenty-five po, thousand.
one twenty-five thousand. Okay. So ang variety nyo six, eight at saka twelve para sa single phase na hybrid.
twelve, opo. Mm-mm.
Pero
Meron din po kaming sixteen.
may sixteen, sixteen mm. kilowatts kayo. Kano ang price ninyo pagka yung uh, sixteen kilowatts?
one three five po.
one three five, one two five yung ano. So ten thousand lang ang difference ng uh, twelve kilowatts sa sixteen kilowatts.
Opo. Mm-mm.
Okay? At uh, dito, uh, mga hybrid inverters yon, pero ito mga string inverters ito mga kasolar. So magkakaibang uh, sizes. Ibig sabihin nito wala kayong gagamiting battery kasi nga uh, on-grid or grid tied. So magkano ang presyo ng uh, ten kilowatts?
forty-five thousand po.
forty-five thousand sa sa ten kilowatts.
Mm. ten kilowatt.
Ano pang ibang uh, sizes niya kasi?
May six kilowatt po.
Ah, six kilowatts. Magkano ang six kilowatts na string inverter?
Mm. twenty-eight.
twenty-eight thousand lang. Ah, okay. So ito na yon. six kilowatts. Ayan, six kilowatts. Ah, grid tied yan. Ano pinakamaliit na size ng ano?
three point six po.
three point six. So magkano yung three point six?
twenty-two thousand.
Ah, twenty-two thousand. Okay, so twenty-eight, twenty-two, three point six, saka six. Ah, parang magsi six kilowatts na lang ako. Malapit lang yung presyo, di ba?
Mm-hmm.
Okay. Mga kasolar, ano, mga pure off-grid na twenty-four volts, three kilowatts. Kasi kaya natin nalaman na three kilowatts kasi eh, dito ay nakalagay three zero two two four. Ibig sabihin twenty-four volts and three kilowatts. At uh, toroidal type yan. Ibig sabihin pagka toroidal type, mayroon yang transformer sa loob. Maganda yan sa mga motorized uh, load. So safe na safe ang ating mga motorized load dyan. So ito mga hybrid inverters naman ito.
Opo.
At uh, three kilowatts and twenty-four volts din with uh, M P P T or solar charge controller na sixty, sixty amperes. Magkano ang presyo niyan?
nineteen five po yung three kilowatt na twenty-four, uh, hybrid.
nineteen five, three kilowatts sa hybrid. Pero pagka off-grid,
Opo. Ano po, fourteen five.
fourteen five. So may difference lang na five thousand. So bukod dyan, may mas malaki pa ba?
Ano po, six kilowatt.
Ah, six kilowatts ito, ano? Uh, pure off-grid na six kilowatts. Ayan, uh, forty-eight volts. Uh, malalaman natin na hindi siya hybrid. Instead, uh, purely off-grid kasi walang kasamang uh, solar charge controller or M P P T.
Okay, so ano naman to?
Ano po, hybrid po na inverter na one point two kilowatt.
Ah, meron din mga one point two kilowatts or twelve volts na hybrid inverter dito.
twelve volts po.
At uh, forty amperes yung kasamang uh, solar charge controller.
M P P.
Ayan. Uh, portable solar generator, twenty-five thousand na yun. So, andyan, uh, ang kulang na lang dyan, solar panel, tama?
Mm-mm. Opo, panels.
So, meron namang saksakan ng solar panel, positive, negative, no?
Mm, dalawa po.
Na anong size?
Ah, five hundred watts.
five hundred watts, kaya na yon.
Mm po.
Okay, so ito mga ka-solar, no? Uh, bali one point two kilowatts din ang size. So, kung kagaya ngayon, medyo katatapos ng uh, bagyo or uh, nagkaroon ng uh, uh, brownout, yan, pwedeng pwedeng magamit yan. So, madali lang, uh, madali lang uh, i-set up kasi ang kailangan mo lang dyan ay uh, solar panel. All, okay, pagka ito pahaba, submersible pump, ito naman surface.
Surface.
Ang uh, pinagkaiba niyan mga kasolar, itong uh, submersible pump ay uh, para sa mas medyo mas malalim na uh, pagkuha ng tubig sa ilalim ng lupa, no? Unlike itong surface, mababaw lang ito. Okay, kaya meron silang surface uh, pump available, seven hundred fifty watts ang uh, power. So halos one horsepower na yon, yung uh, seven forty, ah, seven fifty. So may mga solar air conditioner din pala kayo, no?
Opo.
So bukod doon, pagka nag-i-install ng mga hybrid na inverter, meron ding uh, pwedeng gamitin ito, yung battery combiner box, no? Magkanong isang piraso nito battery combiner box?
Ano po, dalawa po yung amperahe nito. May one sixty ampere at two to five.
Ah, okay, magkaiba ng uh, size.
Mm-mm. Yung one sixty po is three five, tapos yung two to five is four five.
three five, two two five, four five. Siyempre, mas mataas ang amperahe, mas mahal ng konti, no? May difference. Dito sa mga solar uh, lights na to, magkakaiba din ng uh, sizes nito. Magkakaiba yung uh, wattage.
Opo, one hundred watts, two hundred watts, at three hundred watts.
Okay, magkano yung uh, one hundred watts?
Ano po, one thousand.
Ah, one thousand lang.
Mm-mm.
Okay.
Pag ganito po, integrated.
Oo. So, ano na to, no? Meron ng solar panel sa taas. Ah, pwede ding remote yan, ano? Remote control.
Opo.
So, solar lights. Okay. So, may mga um, distribution box din dito. Available din yan para sa mga installer. So, dito pa, no? Mga, yung mga solar panels na maliliit. Ayan. three hundred watts. Pwede rito. At yung uh, mga solar lights, uh, kagaya nun, yung mga nauna doon kanina. So, available na available yan dito. Magkakaibang uh, wattage. Ito may three hundred. Ayan. three hundred watts. Ah, ito naman ay mga power inverter. one kilowatt, twenty-four volts ang mga uh, inverter na yan. Okay? So purely off-grid. Kagaya niyan, off-grid din to. Doon sa mga nagbabalak na mag-D I Y, ayan, at kung gusto nyo one hundred watts lang, uh, mayroon dito. Magkano itong one hundred uh, watts ng uh,
one hundred watts po is one thousand eight hundred lang na lang po.
ah, mura na to ha, one thousand eight hundred.
Naka-sale po ito.
Naka-sale pa. So kung mapapansin niyo mga ka-solar, itong uh, sinasabi dito ay Solar Homes ten B B Mono.
Mm.
Ibig sabihin niyan, yung ten B B naka ten bus bar. Kaya B B, ibig sabihin bus bar. Okay. So, so may mga cable tray din dito. Ito, yung mga slotted na plastic uh, cable tray para sa installation. Ayan, so available din yan dito. Magkano yung presyo nito?
four hundred po yung isang piraso.
four hundred. Ah, okay. So kulay white nga lang, no?
Mm.
Uh, kaya kaiba compared dun sa mga ibang uh, ginagamit. Ito mga D C and uh, A C.
A C.
Okay. So merong uh, ito D C uh, sixty-three amperes, fifty amperes, uh, mga D C M C B to. Ibig sabihin ay direct current miniature circuit breaker. Ayan, uh, forty amperes na D C M C B, thirty-two amperes, twenty amperes, sixteen amperes, at saka yung uh, D C S P D or surge protection device. Ayan, meron din mga uh, A C S P D, surge protection device. Ayan, uh, magkakaiba ng uh, sizes. So yung mga presyo nito, since medyo maliliit lang naman, ay uh, pwede na ninyo direct ang uh, tanungin at uh, yan naman eh, ibibigay yung uh, number mamaya, no? So ipapakita yan at uh, yung instruction kung paano nyo mararating itong lugar na to. So dun sa mga nagdi-D I Y at uh, ganun din sa mga ibang nag-i-install, meron ding magkakaibang mga solar controller dito. Merong uh, M P P T at saka yung uh, P W M. Ayan, so merong uh, magkakaibang sizes yan. Ito sixty amperes, ito forty amperes. Uh, kaya ako sinasabing magkaiba dahil iba yung solar panel, yung laki na pwede mong ilagay dito compared dito sa forty. Kasi nagdidepende uh, yan kung ilan yung uh, voltage ng system mo. Kung twelve volts, ayan, nag-start sa eighteen to sixty volts para mag-function normally. twenty-four volts, thirty-eight to seventy-two. At yung max mo, uh, maximum ay forty-eight volts, seventy-two to one hundred forty-four volts ang kailangan. So, ganun din yan dito sa sixty amperes. Yun din yung uh, mga range niyan. At ang pinakamalaki niyan ay uh, itong uh, uh, eighty amperes. Magkano presyo ng eighty amperes niya?
eight five po. eight thousand five hundred.
eight five ang uh, eighty amperes. Magkano to?
seven five po.
seven five. So, one thousand difference.
four five.
four five. So, two thousand lang difference ng sixty at saka forty kasi four five, six five at uh, eight five.
Opo.
eight five. Oh, so two thousand lang pala. Lahat parehas. Okay, so meron din mga ano, mga P W M, ayan. Uh, ng mga maliliit lang pang uh, tawag dito pang uh, D I Y din yan.
So, meron ng mga ready-made dito ng mga battery cable. Ayan, available na. At uh, kung may iksi lang naman gagamitin, depende sa sizes. Merong uh, sixteen millimeter, twenty-five millimeter, thirty-five millimeter, pinakamalaki. At saka yung mga M C four nila dyan. Ayan. So, ito naman yung uh, W connector ang tawag dito. Meron din na uh, Y connector. Ayan. Ito Y connector na yan. So, marami pa, marami pang uh, iba rito. Uh, ayan, para sa device, ano, pang sukat, dahil uh, tester naman yan, yung mga yan. So, ito yung sinasabi ko kanina na twenty-five millimeter. Uh, maganda to kasi naka-ready na, naka-cable na, itatap na lang. Ayan, so, so kung nangangailangan kayo ng uh, transfer switch, meron din, automatic transfer switch sila dito. Uh, gusto nyo uh, bumili, uh, mas maganda na mai-guide nila kayo kung saan kayo manggagaling, tatawag lang kayo sa kanila, or uh, tanungin nyo muna yung uh, availability ng materials at yung presyo bago kayo pumunta. So, nakita ko kasi kanina itong uh, location ay uh, papasok pa galing doon sa may Daang Maharlika.
Opo.
Uh, pero ito ay uh, lugar ng uh, Sasa.
Sa po.
Pa, okay. Sasa daw kung paano bigkasin. Ayun. So, halimbawa, merong ano, merong mga gustong bibili, uh, nasa ibang lugar, nasa downtown or nasa Panabo. Paano nila matatagpuan itong uh, Trina Solar Davao?
Ano po, yung nakalagay po sa Waze or Google Map po is ano, Unli Solar Davao or Trina Solar po. Ito po ay um, thirteen B Old Airport Road sa, sa Davao City po. Kung gikan ka og Panabo, sa imuhang right side na kay makita nga na road na pasulod sa, then musulod ka, then pag abot nimo sa unahan kay naa siya naay green gate nga naay signage nga Trina Solar. Tapos
Paano kayo makokontak?
mo sa gusto nga mo anhi tapos kanang wala walay siguro kung naabay stocks, pwede po ninyo mi i-message sa amo ang Facebook page og among contact number. Ang Viber po namin is zero nine nine five, eight six six, seven one eight eight po.
Okay, ulitin natin. Sige, uh, anong Viber number?
Ang Viber number is zero nine nine five, eight six six, seven one eight eight.
Okay.
At saka zero nine two zero, three eight eight, nine thousand po.
nine thousand. So, madali lang tandaan na kasi zero nine two zero, three eight eight, nine thousand. Parehas na Viber number yon.
Apo.
So, yung isang uh, Viber number is uh, zero nine nine five eight six six seven one eight eight. So, ayun mga kasolar, ano, uh, andito yung mga beautiful ladies natin, ano. Uh, sila yung mga sumasagot sa inyo ng uh, inquiries as to cellphone, uh, Viber, yung uh, Messenger, uh, and even uh, Gmail or uh, email ad, uh, email communication. So, andyan si Engineer uh, July, uh, si Laika, si Mary Grace. So, kontakin nyo lang dito sa cellphone number na nakalagay at uh, any communication link. At uh, yun, maraming maraming salamat sa panonood. At uh, uusap ulit tayo sa susunod na video. Muli, ang inyong uh, kasolar at si July Arobo, ang ating uh, engineer,
July Arobo po. Grace Palma po.
si Grace Palma at si Laika.
Laika po.
Ayun, so kita-kits sa susunod na video. Muli, ang inyong kasolar, si Sola Renz.
Stop! Stop! Stop!